Idol, magandang umaga po sa inyo lahat, mga kaidol. Nandito po ako ngayon sa kasamahan ko dati sa terminal, mga kaidol, na ngayon ay meron na pong kapansanan, idol. Hindi na siya makabiyahe, mga kaidol, dahil sa iniinda niya nga karamdaman. Itong mga legend namin doon sa terminal, mga kaidol, ito yung medyo matagal na sa terminal nagserbisyo. Ito'y noon pa yung malakas pa ito, mga kaidol. Napakabait na tao, mga kaidol. Dahil ito'y nagtuturo sa akin noon nga ito nagsasabi niya, alagaan nyo ang terminal, tsaka alagaan nyo ang mga pasahero dahil yan ang bumubuhay sa atin. Oo. Ito yung mga tao nga nagsasabi sa akin ng ganyan noon, na ngayon ay hindi na makabiyahe dahil sa karamdaman nila. Ito si Manong, <clears throat> dialysis ito. May na sa isang linggo, tatlong beses siya dialysis. Medyo hirap siya ngayon, mga kaidol, dahil sa karamdaman niya. Ngayon lang ako nakadalaw, mga kaidol. Wala nga akong dalang pasalubong, idol, dahil hindi ko alam kung ano ba yung makakain niya. Ito lang dala ko, mga kaidol, ito yung Skyflakes crackers ang tawag dito. Yun lang pinagsaluhan namin, kaidol. Dahil kung sabi niya hindi siya makakain ng mga prutas na matigas. Bawal daw sa kanya, mga kaidol. Kung sino man po ang willing tumulong, nangatok po kami sa inyong magandang kalooban para sa kaibigan ko, kasama ko sa terminal. Talagang kailangan niya po. Thank you for watching, mga kaidol, and God bless sa inyo lahat.